Salbaheng waiter binuhusan ng kumukulong sabaw ang customer. Ang biktima na si Ms. Lin ay kumakain kasama ang kanyang nanay, kapatid at ang kanyang sanggol sa isang hotpot sa WENZHOU, China nang binuhusan siya ng waiter ng kumukulong sabaw. Makatapos ay siya ay hinatak sa sahig at sinuntok at sinipa. At bakit ba nagawa ito ng waiter kay Ms. Lin? Ito ay dahil daw masyadong maraming beses humingi ng sabaw si Ms. Lin. Sabi ng kapatid, inirapan daw sila ng waiter nung tinawag siya. Nung humingi ng sabaw si Ms. Lin, sabi ng waiter sa kanya na manahimik at inumin na lang ang sabaw na nasa hotpot. Nagalit si Ms. Lin at tinawag ang manager. Siya rin ang nagpost ng isang mababang review sa Weibo, isang Chinese social media. Makalipas ang 10 minuto, bumalik ang waiter at binuhusan si Ms. Lin ng kumukulong sabaw. Sinugod sa ospital si Ms. Lin at marami siyang second and third degree burns sa kalahati ng kanyang katawan. Ang mga pinakamalaking pinsala niya ay nasa kanyang muka, leeg at likod. Binayaran ng restaurant lahat ng medical fees ni Ms. Lin. Ngunit ang pamilya niya ay magsasampa pa rin ng kaso sa restaurant at sa waiter. Nakangiti daw hanggang tenga ang waiter nung siya ay naaresto.